Magandang araw, mga kahiwaga! Sa episode na ito, magbabalik tanaw tayo sa mga halamang gamot na tampok ngayong buwan ng Hulyo. Ating lalaliman ang kaalaman sa mga benepisyo at tamang paggamit ng mga ito. Mula sa pampagaling ng balat, pampalakas ng katawan, hanggang sa natural na panlaban sa iba't ibang sakit. Lahat yan dito sa Herbal Hiwaga July Recap. Unahin natin ang Acapulco o Cassia alata. Dahil sa antifungal properties nito, binansagan itong ringworm bush at mabisang gamot sa galis, an-an at buni. Paano gamitin? Dikdikin ang sariwang dahon at ipahid direkta sa apektadong balat 2-3 beses kada araw. Laging mag-patch test muna para iwas alerge. Sunod, ang avocado o Persea americana. Hindi lang bunga ang masarap dahil ang dahon nito ay mabisa rin sa pagpapababa ng kolesterol at presyon ng dugo. Paano gamitin? Gawing tsaa ang pinakuluang dahon na mayaman sa quercetin. Inumin ito 1-2 beses sa isang araw para suportahan ang kalusugan ng puso. Para sa ubo at sipon, nariyan ang alagaw o Premna odorata. Ang mabangong dahon nito ay may natural na decongestant effect, kaya mabisa ito sa ubo, sipon at lagnat. Paano gamitin? Pakuluan ang 5-7 sariwang dahon sa 2 tasang tubig at inumin habang mainit para sa agarang ginhawa. Kung problema ang constipation, isama sa diet ang alugbati o Basella alba. Mayaman ito sa fiber, bitamina A at C. Ang pagkadulas nito ay mabisang pampalambot ng dumi. Paano gamitin? Isahog lang ito sa inyong mga paboritong ulam o gawing masustansyang salad para sa madaling paraan ng pagkonsumo. Huwag kalimutan ang alusiman o purslane. Isa ito sa ilang halaman na mayaman sa omega-3 at antioxidants. Dahil dito, pantulong ito sa diabetes, high cholesterol at sakit sa balat. Paano gamitin? Pakuluan ang 1 tasang tinadtad na dahon sa 2 tasang tubig at palamigin bago inumin isang beses sa isang araw. Sumunod ang amarillo o yellow ginger. Ang sangkap nitong curcumin ay may malakas na anti-inflammatory at antioxidant properties. Mabisa ito sa pananakit ng kasukasuan at panlaban sa sipon. Paano gamitin? Gawing tsaa mula sa hiniwang ugat, magdagdag ng pulot at kalamansi para sa dagdag na sarap at benepisyo. Inumin 2 beses sa isang araw. Siyempre, hindi mawawala ang ampalaya o bitter melon. Kilala sa pagpapababa ng blood sugar at pampalakas ng immune system dahil sa vitamin C. Paano gamitin? Pwede kainin bilang gulay o gawing tsaa mula sa dahon para sa mas banayad na epekto at lasa. At ang panghuli, ang anonas o Annona reticulata. Ang dahon nito ay pantulong sa pagpapababa ng lagnat at pananakit ng tiyan. Paalala, iwasan ang buto nito dahil ito'y nakalalason. Paano gamitin? Pakuluan ang dahon at gawing tsaa. Inumin 1 tasa dalawang beses sa isang araw. At yan ang ating July recap. Tandaan, mga kahiwaga, ang mga ito ay gabay lamang at hindi kapalit ng payo ng doktor. Laging kumonsulta sa propesyonal bago sumubok ng anumang halamang gamot. Ay comment sa ibaba kung alin dito ang nasubukan nyo na. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang Herbal Hiwaga.